Ang pangalan mo, pre.
Ko.
Oh. Charles Poop ka daw. <laughs>
Ang pangalan niya Charles Poop. <clears throat>
Thank you.
Charles Poop. Charles Papi.
No,
Kanina kang Papi. Ay, para sa pala ito.
Ala po pa daw.
no, no, no.
Submissive.
It's Charles Poop.
Submissive to submissive.
Hindi.
Charles Poop.
Ito daw na po po.
Yes.
Charles Poop. Tingin tae. <laughs>
Charles Poop. He is Charles Poop.
Ay, sorry.
Mm.
Ba't di ka daw nagsasalita?
Let me introduce him.
I'm...
Yes, that's why he pooped.
Can I call you baby? Ay, joke lang.
Ah! Grabe, may tambalan na nabubuo dito.
Ay! Ay!
May tambalan na nabubuo. Bata pa yan, uy.
Ang bilis naman, ang bilis. Wait lang.
Bata pa yan, idolo. Huwag mo muna patulan yun. Huhulihin ka ng pulis. <laughs>
<laughs> Anong momo?
Masarap magmumo dito. Alam mo na yun.
Aba, yung baby
Ay,
Momo yung ano?
momo yung iniisip.
bata din pala ito.
<laughs>
Nako po. Tayo lang pala matatanda dito.
Anong momo? Yung ano ba yan? Yung ghost ba yan na momo?
Multo.
Ah.
<clears throat>
Hindi ko alam yun.
Naka-off ba siya?
Uy, huwag mo kang talsikan ng tubig.
Aray ko.
Tubig, tubig, tubig. Awiwi mo yun.
Ah, baby, kailangan ng diaper.
<laughs> Huwag ka lumapit, nagbablush ako.
Wait, Charles, palitan mo na yung video doon.
<laughs>
<laughs> Ay, nang <laughs>
No, nagbablush yung pisngi ko, wag. Bata pa tayo, wag.
Grabe si...
Papilaw.
<laughs> Ako. Ay, nato na entertainment na dalawa na dito sa babae. <laughs> Kakainis.
Wag, wag. Magagalit yung mama ko pag kinis mo ako.
Si Los kasi! A F K! Ay, nako po.
Ay, amo na si Lost ko itong tayo.
<laughs>
Baka mabawasan yung timbang niya. <laughs> Ay, amo na.
Tawagin mo yung mama ko na mama mo din.
Ay, ba? Ba't nahulog yung gitara ko dun?
Bakit?
<laughs> Nabuwasan yung timbang.
Ba't mo tatawagin na mama ko, yung mama ko ng mama din?
Si Mama. Hihi.
Share na kayo ng mama.
Uy, sino to?
Yee!
Grabe, ang bilis mo mag-isip.
Ay, magmumul.
Ano, pumunta ka na, nasa V R chat na kami. Pumunta ka ng V R chat.
Ay, ba't yan? Nagmugmumul sa simbahan?
Wala lang, masaya.
Ito ay banal na, na lugar. Mag-play na lang tayo dito.
Ay, ay, nasa simbahan kayo. Nasa simbahan kayo. Mag, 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 mag ano kayo? <laughs>
<laughs> Talaga.
Sabi ni Mama, masama yan.
Sabi ng mama nyo, magsimba kayo.
Tatawag na ako? Tatawag na ba ako ng ano? Ng pare?
Oy, wait lang, tawagin natin si Father, ano, si Father. Para din nag-online si ano? Si Father. Ano si Father?
Sige, tawagin ko.
Nag-online.
Diyan ka lang ha. Huwag ka na alis.
<laughs> Tatawag siya ng pare.
Pag ikaw umalis ka.
Sige, aalis siyempre. Mag-aantay sa'yo yan. Papakasal na tayo.
Sige, kami na, kami na ang mga ninong at ninang nyo.
Ako na yung pare. Ako na yung pare.
Sige. Ay.
Sorry. And...
Dapat doon kami sa simbahan.
Santo Papi.
<laughs>
Oh, wag mo, hanapin, pahanap, pan, pagpahanap kay Nightmare.
Dali mo, Nightmare. Pasok, dali. Ay, ay.
Santo Papi.
Hanap, sabihin mo kay Nightmare, hanapin niya tayo.
Yellow na ba? Sana pala. Ay, oo, itatago tayo.
<laughs> Kay, kay tago!
Sabi na ako.
Tago daw.
Kita naman yung pangalan ni server from there eh.
Kitang...
Dikit.
Kita ba?
Kita ba sa baba? Huwag ka dumikit sa
Mm, masyadong
Ganyan.
pader.
dikit sa ano eh, gilid eh.
Huwag ka dumikit sa pader.
Ay, oo. Tama, tama. Tayo siguro.
Wait lang, naka, naka-open ka sa Discord. Ingay mo.
Dito, dito kami daw sa gilid ni
Yan lang yan.
Mag-server.
baby.
Papahanap nga tayo eh. Yawa.
Sige, dito tayo sa gilid.
Naglo-lo.
Uy, dili. Ah, sige, ako, ako yung bantay niya.
Lapit mo kami gilid.
Baka may mangyaring kakaiba dito.
<laughs>
<laughs>
No. Ayan na. Naghahanap na si Idolo. Saan na kaya tayo?
Uy, uy, medyo maglayo kayong dalawa. Masyadong dikit, masyadong dikit.
Nag-off mic dapat tayo.
Tingnan, kahaba yun.
May maririnig tayo dito.
Gano'ng
<laughs>
Ah.
kahaba ba yun? Gano'ng kahaba ba yun?
Wala, lubog nga ito eh.
Ah, lubog na.
Lubog Idolo. Reverse to reverse.
Ba't ganun pa rin?
Uy, hindi to Sims, hindi to Sims. Bakit may lumalabas na ano dyan?
Alin?
Puso-puso.
<laughs> Alam mo na pala, saan kaya? O, gamitin natin. C C T V. Labas sa C C T V. Ah, lilipad-lipad siya. Hindi niya kami mahanap.
<laughs>
<laughs> Yes, Josh is dead.
Secret! Secret!
<laughs>
Ayun, oh, kita ko. Lumilipad, oh. Saan kaya kami? Hmm. Ayan na si Eri. Dumating na din, oh. Dalawa na sila maghahanap. Beautiful.
Dalawa na sila.
Oh, C C T V mo na. Ay, oy, saan napunta yung nawala? Ayan na, dalawa na kayo, idolo.
Kaya pa na.
Saan kaya kami? Hmm. Hmm. Nakapokus na si Nightmare.
Mag...
Uy, kayo dalawa, masyado kayong nagdikit. Maglayo ka kayong dalawa, mga bata pa kayo.
Follow in, follow in.
Ah, inggit.
Ay,
<laughs>
Tara. What's up, boss?
grabe naman. Mga bastos to mga bata.
Inggit na to.
Shit!
What's up, boss?
Ina, bilis mo!
Ano, wala, nasa labas kayo.
Yan o, tago sila, pre.
Tara, mag, mag ano tayo magdasal.
Mm. Ayun o. Mm. Huli!
Sino? Madam, kompleto na, may bridesmaid na.
What's up, boss?
Easy.
Oh, my bridesmaid na ikakasal na yung mga baby.
Wait, wait. Pasok na kayo dito, pasok kayo dito.
Tara na, sa baba na tayo.
Ah, pasok na kayo.
Sa baba tayo.
Ay, bababa. Walang bababa.
Gusto namin sa
Dito na tayo.
Dito daw, dito, dito kinakasal sa taas ng ano.
baba.
Oh shit, I'm lag.
Dito kinakasal.
<laughs>
Hmm.
I am lag. Hello, pare.
Sige.
Kaya ako yung mag-ano, ako yung magiging pare, pero babae.
Hello, maraming time.
Kailangan ano, kailangan paakyat pa lang ako.
Oh.
Walang music.
Ah, walang tan, tan, tara. Tan, tan, tara.
I now announce you, husband and
Wala ba?
Tan, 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 tan.
husband. Now, you may kiss the husband. Dali.
Kaya nga, doon kami sa altar.
<laughs> Doon ba sa altar?
Sa altar kami. Gusto namin doon.
Trippings yan,
Ay, what?
Oo.
Ano, boss?
Wait, oh shit.
Idolords. Ano trippings yan?
I'm lagging.
Hindi, di namin alam.
Wala.
Bored kami.
Hindi.
Lahat kami bored eh.
Hi team, I'm on leave later.
Tara.
Need gamitin I L ko.
Dun, dito tayo sa altar.
Baka ma-expire. Oh.
Teka.
Gusto daw nila sa altar, choosy,
Incentive.
I am lag.
choosy yung ano namin, couple.
Ano ba yan?
Sa altar daw gusto nila
Bayaran niyo kami, ah.
How the fuck do you, how the fuck do you get up here?
ikasal.
May commission ito.
So, ayan, bababa tayo.
Mag-announce.
Ah, ito.
Mag-announce tayo na may kasal.
Announcement for the wedding.
May ano na pala tayo dito. May audience na pala tayo dito, oh.
O sige, uupo na ako, uupo na. Ito ako sa maya. Ano ako eh, bridesmaid.
Wala kanyang suot, idolo. Ako yun ako yung magpakasa dito dalawa. Mga nakaano ako.
Katawan ni server, ramen.
<laughs>
<laughs>
Bali- balita ako, napauwi ka na maaga.
Ten,
Katawan ni Cristo Macho.
Gagi, ay, gagi.
ten, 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 ten.
Tan, tan. Ay, wait lang.
Utang ina yan, bisit.
Simula na ang kasal. Sandali, wag kayong magulo.
Eh, resulta pag hindi nagsisimba eh. Ay, bisit na yun, pre.
Katawan ni Cristo Macho.
Resulta na hindi
I will
Ay, nasa na, nasa
nagsisimba.
sit at the very back
na yung ikakasal?
Katawan ni Cristo Macho.
corner because I'm the anime protagonist.
Ten, ten, ten,
O, yung tatay.
Tan, tan, tanan.
ten, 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 ten.
Katawan ni server, ramen.
Tan, tan, tanan. Ay, yung kawawa naman yung bread.
<laughs>
Kumakanta mag-isa. Wait lang. Tan, tan, tanan.
Katawan ni Rap sample.
<laughs>
Ano next? Asan na yung pare?
Diyan, magde-delegate ka ng kasal.
Um. Wait, wait, wait.
Um,
Um,
wait lang.
Baka kailangan ng holy water. <laughs> Holy water.
Holy water. Kailangan niyo na ba ang holy water?
Holy water.
Holy water.
holy water
Dinuraan.
Haktu!
So, are you prepared as you follow the path of marriage to love and honor each other for as long as you are both shall live?
<laughs> Nightmare! Alam namin masusunog ka pero lumapit ka dito.
Yes, Daddy.
Ano ba?
Shit! But Daddy, pre. Tayo tayo dyan, we lost.
Opo, kuya. <laughs> Kuya.
Join your hands and declare your consent before God and His Church. By the authority vested in me, by the state of Uganda and Knuckles, I now pronounce you husband and femboy. You may kiss.
Huh?
Go.
<laughs>
<laughs> Wait.
Yes, Papa.
<laughs> May Lord in His kindness and strength consent you to declare before the church. Give him a round of applause. Sabihin nung isa dun sa kabila, ano nangyari dito? Nag-A F K lang ako sa ano, no?
<laughs> Nagkakasal ka na.
Take ka ba ng picture?
Ayan, ayan.
Hala! Hala, yan na, yan na! I object daw, I object! May paparating, pre!
Uy, may nag-object! Uy, someone's objecting!
I object! Oh!
<laughs> Uy!
Mano,
I object!
Do you object?
di,
Ano to?
Ah, hindi, hindi, ano.
boss, boss, man, boss, manonood lang po, boss, yung harap-harapan. Do it again.
<laughs> Don't mind me.
Ano ako dito ni Torat? Ay, Torare.
Don't mind me, I'm just, don't mind me, I'm just monitoring.
Ah, nanonood lang. Akala ko I object eh. Sorry, may kinakasal
Akala naman you object.
I'm just monitoring, I'm just monitoring, I'm just monitoring.
talaga dito eh.
Don't mind me.
Ano ka, photographer?
Yes. I burn it into my eyes.
Nakadikit ka dyan sa...
I am burning it to
Uy, namatay si
Uy, nawala
my eyes.
Nightmare.
<laughs>
We lost. <laughs> Nagkasi tropa. Ah, Naantok ako. Gusto matulog ulit.
Sorry na ito, ano oras na ako nagising.
Ah. Ano oras ba kayo nakatulog kahapon? Maaga ka na uwi.
Kahapon, pag, nakauwi ako mga eight eh.
Ano oras ka natulog kahapon?